Ayan mga idol, nagmumukbang na naman si Batang Tricycle mga idol. Napakalupit talaga ni Batang Tricycle magmukbang.
Ta.
Huwag mo na pili ang gulay na.
Gihimay ang pansit eh. <laughs>
Hindi siya kumakain ng gulay mga idol. Minumukbang niya lang yung puro pansit.
Ah, grabe.
Malupit talaga si Batang Tricycle.
Kaya yung tatay, kailangan maniguro ng trabaho. Hmm. Ta. Ta. Pahinga ulit.
Napakalupit. Oh, galing, galing, galing. Ayan mga idol, tinatanggalan niya na.
Mahal, bigat na. Papabigat ka din. Ang ta, ayaw na.
Ayaw na guys, ayaw na guys.
Surrender na.
<laughs> Ayaw na guys. Ayaw mo na guys.
Ayaw na guys. <laughs>